Ayan, magandang hapon po. Mabili lang tayo ng prutas dito sa Biñan. Ang ganda po ng ating bilihan ng prutas. Bili tayo. Nakita ko. Ang mura, 20 kilo. Ayun, 50 kilo. Medyo malalaki. Pwede na to. Ah, 40 ba dito? Ah, dito lang ang 20? <laughs> Ah, okay. <laughs> Doon, 50 pareho. Ano kaya? Doon na lang ako, be. Sorry. Sa 50, oo. Konting diferensya. Buti pala na nakita. Natignan. Naku, ang dami nilang prutas. Ang sarap mamili, ang daming fruits. Teka lang, ha. Gusto ko yung makakain na. Pakidoble mo yung plastic, be, ha? Okay lang, kinukuhanan ko. Bili po tayo. Sarap yung ating, pwede itong gawing, ano, bukod sa fruits, lagyan ng gatas. Ay, may dahon. Pwedeng tanggalin yung dahon. Ang favorite po namin ito. Kaimito. Gusto ko yung nabibisi. Ay, doblehin mo, be, ha? Yung mangga naman po doon. Tapos yung mga yellow, ano ba yun? Honeydew yun, be? Yung dilaw. Honeydew, yun na kay ate. Tapos ito yung mga papaya. Pag yung may medyo ano lang bukas, pwede na yan, ano? Malambot na. Gusto ko yung makintab, matamis na mga okay na yan. Padoble ako, be. Pakilo nga ako nito magkano. Ayan po. Ayan po, watermelon, mga pakwan. Dito kami namili noong December ng paninda pagkakatanda ko. Mainit. Ayun po, yung mga katabi naman po niya ay, ito yung dating Max dito sa kanto ng Biñan. Ayan po yung mga katabi niya, fruits. Magkano na yan? 120? One, magkano? 110? Ah, okay. Ano, bayad na tayo. Ayan po yung kaimito na pinagpilian natin. Nag-YouTube ka, be? Subscribe mo ako, be, ha? Mom and Sons. May S. Sa YouTube. Thank you. Mom and Sons.
May 10 ako para sa 400. Sarap po. Bili po kayo dito sa Biñan. Dito lang po ito sa kanto. Anong street nga to, kuya? <laughs> Sige, alam, makikita naman nila to. Yung dating lumang Max. Max to dati eh. Old Max. Bata pa kasi ako, namimili na kami dito. Taga Santa Rosa lang ako. 9, 8, 7, 8, 9, 10. Ito ba yung 10? May mga papaya. Yan. Pampaganda ng pubs. At ng kutis. Papaya. Yan, dami po nilang mga panindang prutas eh. Ito po yung mga bodega, yung mga nagtitinda dito na binabagsak. Thank you so much. Ma'am and Sons, kuya, ha? Thank you. Thank you, Be. Salamat. Iikot kami doon sa may simbahan. Walang tao masyado. Ayan, ang dami, ang dami. Tabi-tabi sila dito kasi marami kayong pagpipilian. Kasi itong buong street na to ay bagsakan po ito ng prutas. Ayan. Yung iba mga nakatakip kasi nga masyadong mainit. Ayan, nakabili na po tayo. Fruits check. Ayan, ang ganda. Ito po yung bagsakan. Ayan, dami pong mga prutas. Oh. Kaganda. Pag December po, grabe ang tao dito. Dito kami mga namimili ng mga fruits na paninda eh. Kita nyo guys sa daan. Ito. Ayan, mga fruits. Puro prutas lang po dito. Tsaka yan, yung mga oil. Yan dito, puro bagsakan lang ito ng mga fruits. Nag-alarm yung ano, bangko. Nag-alarm yung bangko. Yan po dito. Ito po. Maligayang pagdating sa Cabuyao, sa <laughs> Biñan. <laughs> Yan po. Ang asawa ko takot na takot makuhanan ng camera. Parang maraming naghahabol dito sa mister ko ah.
Ayan po. Ito yung lumang munisipyo po ng Biñan. Ayan, kita nyo po. May tinatayong bagong building. Ito. Ayan, dito mga tindahan dito ng mga gulay sa gabi. Ayun, may Villa Inasal na doon. Bago yan. Ito yung Trimex. Hinarangan yung, inanuhan yung palengke, yung parking ng palengke. Ano na? Hindi ba yan daan? Pwede ba dyan, Han? Ah, pwede yan. Ayan, ganda ng ano, yung bagong, ano, sa tabi ng bahay ng lola ni Dr. Jose Rizal na naging issue dati na hindi siya pwedeng buksan. Dapat pala nagdala ako ng ano, payong ano. Wala kang payong dyan, ha? Ayan po, ang ganda. Building, ito. Diyan kami bumibili ng mga, yan, gulay dati. Sa gabi maraming latag dito. Dito ka na lang, Han. Ha? Ano, sunod ka. Yan, ito, ang dami pong ano dito. Ito na po yung sa may tulay, yung nakikita niyo sa vlog. Ayan, ito siya. Ito yung palengke. Dito sa labas, parking sa araw. Ito, itong mga to, parking to sa araw. Pero pag sa gabi, yan po ay pamilihan ng mga wholesale na gulay, mga biyaheng Divisoria, Tanauan, galing Tanauan na gulay, yan. Pero ngayon, yan, dito po tayo. Akyat tayo dito sa may tulay. Yan, dati. Yan yung palengke. Akyat lang tayo dito. Ito po yung tulay ng Biñan. Biñan Bayan. Yung tinatawag. Yung sinauna pang kitang-kita tayo. Kaya mamimili po muna tayo. Sige po, putulin ko muna. Bye-bye. Grabeng init guys ang aming lakad. <laughs> Ito po, tapos na kami mamili dito sa Biñan Palengke. Ayan, dyan kami namimili ng mga pang-ulam-ulam, pagkain, kasi ibang lugar yung binibila natin ng mga fruits. Ayan, ang ganda guys, oh. Ito na, ang dami ng mga bagong ginagawang ano sa Biñan, mga old ano, ayan. Yan yung bahay ng lola ni Dr. Jose Rizal. Ayun yung simbahan, yung church, yung old na munisipyo. Ay, doon, sorry doon. Ayan guys. Sige po, magkakarga muna po kami. Ayan po, ang ganda ng lugar. Zenister Building, Zenister Tampo. Ayan, bye-bye guys!
Kanina puno ng tao itong ano na to. Puno ng tao itong pizzahan. Kaya paglabas, di ba, pagdating natin, ngayon wala na. Papadugtong ko dito. Papadugtong ko na lang kay Ian. Hindi naman tayo pass by sa pizzahan. Sarap po ng pizza. Along gasoline stations lang siya. Ganda. Masarap po ng pizza dito. Mura. Mura na, masarap pa. Quality pizza. Kaya kahit malayo yan, dinayo po namin ang El Dorado's Pizza. Nadaanan lang po namin ito. Pero nakatikim na po kami nito. Doon sa along highway po ng dito sa Biñan. Lagpas lang ng kaunti ng SM, tapat siya ng sementeryo. Ang ganda. Magbili tayo ng pang-uwi sa mga bata. Bibili sana kami ng basahan. Nasaraduhan na po kami. Ang ganda po ng lugar, oh. Napaka-cozy niya, convenient. Napaka-elegant. Pwedeng fine dine, pwedeng take out. Ayan, sa may gasoline stations lang. Habang naghihintay, yan, inom muna tayo ng pineapple. Chill and relax.